Binuntis mo ako, pero iba ang pinakasalan mo!
Pananagutan kita, pero kahit kailan, hindi kita pwedeng ibigin!
Oo, aminin ko. Mahal kita. Nang dahil sa salapi mo.
At nang dahil sa pag-ibig ko sa'yo, handa akong pumatay at mamatay!
Katawan ko lang ang minahal mo at hindi ang pagkatao ko!
Mr. Romantiko.
Kumusta po kayong lahat, mga giliw naming tagapakinig? Inaanyayahan ko po kayong pakinggan ang pagsasadula ng mga liham kasaysayan ng pag-ibig na padala ng ating mga taga-subaybay at bibigyan buhay ng inyong mga paboritong bituin sa radyo. Mga kasaysayang nagtatampok ng mga pusong sugatan, mga pusong sawi, at mga pusong punong-puno ng pagmamahal. Lahat pong yan sa loob ng kalahating oras, dito sa ating dulang.
Mr. Romantiko.
Ang buhay kong walang saysay ay binigyan mo ng kahulugan. Ang hungkag kong daigdig ay nagkaroon ng laman. Subalit, ang kaligayahan ko pala'y panandalian lamang. Bigla kang naglaho at ika'y lumisan. Ngayon, ako ay nagsusumamong iyong balikan dahil magugunaw ang mundo ko kung ako'y tuluyan mong iiwan.
'Cause if you leave me, there's no tomorrow, only yesterday, and time to feel.
Mga giliw naming taga-subaybay, magandang umaga. Narito na ang huling yugto ng kasaysayang tampok sa ating palatuntunan, ang sulat mula sa Sampaloc, Manila, ang nagpadala, nagpatago sa pangalang Olivia.
All the time I know you're just about to go. I can't let you make this one last final break. Trying to tell you, trying.
Mr. Romantiko, kung tutuusin po ay hindi naman talaga alak, kundi katigasan ng ulo ang dahilan kung bakit isinugod sa ospital si Jester. Dinaig ng udyok ng nangungulilang puso ang tamang katwiran ng isipan, kaya hindi siya makapagpasya ng maayos. Walang mahalaga sa kanya, kundi maibsan ang uhaw niyang damdamin.
'Cause if you leave me, there's no more laughter, only sadness stays, and always will.
Oh, kumusta na si Jester? Ano sabi ng doktor?
Nagkaroon daw ng sugat ang kanyang bituka. Tapos, dehydrated din daw siya. Eh, puro kasi alak ang laman ng tiyan sa halip na tubig eh.
Ay, kung ganun, mako-confine siya rito.
Eh, gano'n na nga.
Eh, paano pala yan? Eh, makakapunta pa ba tayo sa Tarlac?
Ako na lang ang pupunta doon. Magbantay ka na lang dito.
O sige, bilisan mo.
Oh.
At sana nga'y matagpuan mo si Marisa para matahimik na tayong lahat. Nakita mo na ang bunga ng katigasan ng ulo mo. Gusto mo na ba talagang mamatay?
Mahigit 2 linggo na po akong patay, Nay. Umpisa nang iwan ako ni Marisa.
Eh, kung gusto mong muli kayong magkita, umayos ka.
Malabo ho yun. Isang bagay lang pong malinaw sa akin. Sinilang ako sa mundong ito para mabigo.
Anak, itong batang to, tama na nga yung kadramahan mo at baka mabatukan lang kita.
Palibhasa, hindi niyo pa nararanasan na mabigo. Kaya madali lang sa inyong sabihin ang bagay na yan.
Alam na namin kung nasan si Marisa.
Talaga ho?
Eh, hindi pa naman kami sigurado. Pero malaki ang posibilidad na naron siya. Eh, sa katunayan, papunta daw ng tatay mo.
Sasama ko.
Ay, hindi. Dito ka lang. Hindi ka pwedeng umalis.
Kakayanin ko po, inay. Kaya sabihin niyo sa akin, nasaan po ba siya?
Umayos ka, ha? Huwag matigas ang ulo at makinig ka sa akin.
Nay! Nay!
Kapag nagawa mo yon, saka ko lang sasabihin sa'yo kung nasan si Marisa.
'Cause if you leave me, there's no tomorrow, only yesterday, and time to feel. 'Cause if you leave me, there's no more.
Wala ka na ba talagang balak nga bumalik sa Maynila?
Para ano pa po, Inay? Wala na pong dahilan para bumalik ako doon.
Kung gusto mo makipaghiwalay sa katipan mo, gawin mo ng maayos. Hindi yung basta ka na lang mawawala. Dapat malinaw kay Jester kung ano ba talaga ang gusto mong mangyari.
Pero uusisain pa po ako noon. At sigurado pong hindi siya papayag.
Paano mo nalaman?
Hindi mo pa naman nasusubukan.
Basta po, ayoko na makipagkita sa kanya. Malinaw na po mensahe yun na gusto ko nang tapusin ang aming relasyon.
At least, karapatan pa rin niya malaman kung bakit.
Alam na po niya yun.
Yun ang akala mo. Oh, pero paano kung mali ang iniisip mo?
Bahala na po. Basta ayoko na. Dahil lalo lang po ako masasaktan.
Tao po! Tao po!
Ah, may tao sa labas.
Tao po!
Parang pamilyar sa akin ang boses na yun ah. Sandali lang po, Nay. Lalabas po ako. Tatay Ernesto?
Marisa! Oh, ano, kumusta ka na?
Paano po ninyo ako napuntahan dito?
Mr. Romantiko.
Mr. Romantiko, ganun na lang ang ginhawang naramdaman ni Ernesto nang mabungaran niya si Marisa dahil ang pakiramdam niya'y nawala ang mabigat niyang dalahin sa kanyang balikat. Ang tulad din niya'y isang manlalakbay na natuklasan ang lunas sa karamdaman ng kanyang nangungulilang anak.
All the time I know you're just about to go. I can't let you make this one last final break.
Bakit bigla ka na lang nawala? Umalis ka nang hindi man lang nagpaalam.
Dahil nahihiya po ako sa inyo ni Nanay Olivia. At natakot po kung hindi ninyo matanggap. Dahil nabulgar ang itinatago ko po. Baho!
Marisa, bahagi yon ng iyong nakaraan. At wala na kaming pakialam doon. Basta ang mahalaga sa amin ay maligaya ang aming anak. At ikaw ang nagbibigay ng kaligayahang iyon.
Meron pa po kayong hindi alam.
Ano yun?
May anak po akong 5 taong gulang. Naroon po siya sa kwarto at natutulog. At siya po ang dahilan kung bakit napilitan akong kumapit sa patalim at lumangoy sa lusak.
Ha? Anong ibig mong sabihin?
Nagkasakit po kasi siya ng leukemia.
Oh, eh, kumusta naman siya?
Sa awa po ng Diyos, nakasurvive po siya sa pamamagitan ng chemotherapy. Napilitan po ako magbenta ng aliw para matustusan ang kanyang medication. At nagpapasalamat po ako kay Jester dahil siyang nag-ahon sa akin mula sa lusak na aking kinalalagyan.
Marisa, mahal na mahal ka kasi ng aking anak. Kaya tanggap niya ang buo mong pagkatao. At kung natanggap ka ng aming anak, eh, sino ba naman kami para tanggihan ka?
Kumusta na po si Chester?
Alam mo ba, masyado niyang dinamdam ang iyong paglayo. Lagi siyang naglalasing. Unti-unti niyang sinira ang kanyang sarili. Sa katunayan ay nasa ospital siya ngayon. Kaya nakikiusap ako sa iyo, Marisa. Balikan mo na siya.
Pero may bago po ako ipinagtapat sa inyo. Matatanggap pa po ba ninyo ako? Kayo po ni Nanay Olivia. At lalong-lalo na po si Jester.
Eh, siyempre naman, tanggap ka namin. Kaya tanggap din namin ang lahat ng bagay o taong may kinalaman sa iyo.
Bilib din naman ako sa'yo, pinsan. Magpapakamatay ka ng dahil sa pag-ibig.
Dahil malalim ako kung magmahal din to. Hindi katulad mong walang babaeng sineryoso.
Eh, anong magagawa kung hindi ko pa talaga matagpuan ang babaeng nakalaan para sa akin?
Basta ako, si Marisa lang ang nag-iisang babae sa akin. At hindi ako mabubuhay nang wala siya.
Ang corny mo. Pero sige, kung dyan ka masaya, eh di wow. Hindi na ako kokontra. Oh, ayan, may tumatawag sa'yo.
Si Marisa. Hello? Marisa?
Hello, Chester?
Kumusta ka na?
Okay lang ako. Ikaw, kumusta ka na? Nasa ospital ka raw. Magpagaling ka, ha?
Siyempre naman. Nasaan ka pala?
Narito ako sa amin. Nag-iimpake ako ng gamit. Sasabay na ako kay Tatay Ernesto. Pupuntahan kita dyan.
Talaga? Sige, hihintayin kita.
Mr. Romantiko.
'Cause if you leave me, there's no tomorrow.
Bigla pong lumakas si Jester, Mr. Romantiko, nang makausap niya si Marisa. Para ho siyang si Popeye na nakakain ng espinach. Kaya naman ganun na lang siya kasigla sa kabila ng kanyang pagkakaratay sa kama. Para bang nadoble ng ilang beses ang bilis ng kanyang paggaling.
All the time I know you're just about to go. I can't let you make this one last final break.
Isasama mo na ba ang iyong anak?
Saka na lang po. Gusto ko po muna makausap si Jester. Eh, sa totoo lang po, sobra po ang saya ko. Hindi ko kasi talaga inaasahang pupuntahan pa ako dito ni Tatay Ernesto.
Kanina pa nga naghihintay ang iyong biyanang hilaw. Kaya sige na, umalis na kayo. Mag-iingat ka, ha?
Salamat po, Nay. Mag-iingat din po kayo.
Eh, huwag kang ngang malikot at baka mahugot ang iyong dextrose.
Tagal ho kasi nila, Nay.
<laughs> Darating din sila, kaya maghintay ka na lang.
Oh, ayun na si Marisa.
Ah, mano po, Nanay Olivia.
Kaawaan ka ng Diyos. Paano? Lalabas muna ako ha, para makapag-usap kayo ng masinsinan.
One more sleepless night, still can't get things right. I don't think you see how hard this is for me, knowing you're leaving.
Kumusta ka na?
Mabuting mabuti. Kasi nakita na naman kita. Walang mapagsidlan sa galakang puso ko.
Ako rin naman eh. Wala nga halos akong masabi dahil sa labis na tuwa.
Bakit bigla kang nawala?
Nahihiya kasi ako eh. Buong akala ko, hindi na ako matatanggap ni na Tatay Ernesto.
Akala mo lang yon.
<clears throat> Siya nga pala, meron akong hindi na ipagtapat sa'yo. Meron akong 5 taong gulang na anak na lalaki. Chester, matatanggap mo ba siya?
Siyempre naman. At gusto ko, magkaroon din tayo ng baby. Kaya itatakda natin ang ating kasal sa lalong madaling panahon.
Ano? Teka, ang bilis naman.
Gusto kong makatiyak na hindi ka na mawawala. Alam mo bang halos ikamatay kong paglayo mo?
Grabe ka naman.
Totoo yun. Dahil kung ako'y iiwan mo, wala na akong bukas. At hindi ko na masisilayan ang bagong umaga.
Mr. Romantiko.
One more sleepless night, still can't get things right. I don't think you see how hard this is for me. Knowing you're leaving, can't we talk things
Mr. Romantiko, makalipas lang ang 2 buwan, ikinasal sina Jester at naging formal ko ng manugang si Marisa. Sa ngayon, may isa silang anak, pero kasalukuyang ipinagbubuntis ni Marisa ang kanilang bunso. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat. Lubos na gumagalang, Olivia.
your life anew? 'Cause if you leave me,
Maraming maraming salamat sa liham na ipinadala mo, Olivia, bagamat ito ay hindi mo kasaysayan kundi kwento ng pag-ibig ninyong anak. Naharinawang kinapulutan aral, kinagiliwan ng ating mga taga-subaybay. Alam mo, Olivia, hindi lang naman si Marisa ang merong isang masaklap na karanasan sa buhay. Mangilan-ngilan din sa ating mga tagapakinig ay may mga itinatago pong kasaysayan na ayaw din nilang mabilad dahil magdudulot ng kahihiyan. Subalit ang pinakamahalaga sa isang tao, kung ikaw man ay nagkamali o nagkasala sa iyong buhay, kinakailangan na iyon ay maituwid mo at maihingi mo ng kapatawaran sa ating Maykapal. Dahil nasa pagbabagong buhay po ang lubusang ikaliligaya ng isang nilalang. Talikuran ang madilim na nakaraan, harapin na may ngiti sa iyong mga labi ang kinabukasan. Maging matatag at sikapin na maging maayos ang iyong buhay. Dahil sa pamamagitan niyan ay magiging maunlad ang iyong buhay at siyempre pa, ikaw ay pagpapalain ng Maykapal. Iyan lang po ang maipapayo natin sa lahat ng mga taga-subaybay na tinamaan ng kasaysayang padala ni Olivia. Maraming salamat muli, Olivia. Ang gumanap sa iyong katauhan ay si Olive Madredeos, nakasama sina Dante Castro, Susan Robles, Phil Cruz. Sa papel na Marisa, Chiquit Amor. At sa mahalagang papel ni Jester, Bobby Cruz. Soundman Jerry Mucha, sa musika ni Boboy Salonga, Technician Bong Muyar. Ang kasaysayang inyong napakinggan ay mula sa panulat ni Toti Sandoval, sa direksyon ni Luz Fernandez. Mga kaibigan, patuloy po ninyong dalawin ang FB page ng Mr. Romantiko at ihayag ang inyong mga damdamin, ang inyong mga mungkahi, opinyon. At salamat po sa patuloy ninyong pagsubaybay dahil hanggang ngayon po ay number 1 ang ating palatuntunan sa pinakahuling survey result ng AC Nielsen sa buwan ng Oktubre. Kaya panatilihin po ang pakikinig sa nangungunang dula sa ating himpilan. Hanggang sa muli, ako po ang inyong
Mr. Romantiko.
There's no tomorrow, only yesterday, and time to feel.
'Cause if you leave me, there's no more laughter, only sadness stays, and always will.